Mga katrops, welcome back uli kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang delikado na nga na nagkaroon ng six-game losing streak ang Golden State Warriors. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang nakikipag-usap na nga daw ang Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers. Naibalita ko na nga sa inyo na hindi nga daw maglalaro sina Stephen Curry at Draymond Green sa Golden State Warriors sa unang game ng kanilang back-to-back bukas ng umaga laban sa Houston Rockets. Pareho rin naman nga itong may iniindang injury sa kanilang mga pangangatawan kaya ayaw nga nila na lumala pa ang kanilang kalagayan. Nakalista na rin nga dito bilang questionable ang isa pa nilang superstar na si Andrew Wiggins dahil rin sa kanyang ankle injury. Alam naman nga po ninyo hindi pa nga nananalo ang Houston Rockets sa Golden State Warriors simula pa taong twenty twenty-one. At meron ngang fourteen game win streak ang G S W sa kanilang head-to-head match-up. At kahit man nga out ang kanilang mga key players bukas ay magagamit rin naman nga nila ang kanilang home court advantage bukas para makakuha ng momentum at manalo. Pero ibang-iba na rin naman nga ang lakas ngayon ng Rockets dahil kumpara nga ng mga nagdaang taon ay mas nagmature at mas gumaling na nga ang kanilang mga player. Kaya delikado talaga sila na matalo ng Rockets kung walang mag-step up sa kanilang nga manlalaro. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang nakikipag-usap na nga daw ang Los Angeles Lakers sa Portland Trail Blazers. Marami na nga mga katrops, na mga fans, at maging mga players ng Los Angeles Lakers ang nagsabi na kailangan na nga daw talaga ng malaking pagbabago sa kanilang team. At mukhang iyan na rin naman nga ang ginagawa ngayon ni kanilang general manager na si Rob Pelinka. Hindi na rin naman nga daw po maghihintay ang Los Angeles Lakers bago ang sumapit ang trade deadline dahil as of now nga ay kasalukuyan ng gumagalaw ang kanilang front office. Sa katunayan, nakipag-re-engage na nga si Rob Pelinka ngayon sa Portland Trail Blazers para makuha si Jerami Grant, kung saan plano n mga ditong gamitin si Rui Hachimura at D'Angelo Russell. Kung inyong ang matatandaan, naibalita na nga ng nagdaang off-season na nagkaroon nga ng diskusyon ng Lakers at ang Blazers sa trade ni Jerami Grant, sadyang umurong lamang nga dito si Pelinka dahil sinubukan muna nga nitong pagganahin ang kanilang lineup.
Ngunit since nga napatunayan na ng Lakers na hindi sila magiging competitive sa kanilang kasalukuyang team ay oras na rin naman nga para ipagpatuloy ang pakikipag-usap nila sa Blazers para makuha si Jerami Grant bilang bagong katulong nina Anthony Davis at LeBron James. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.